ng pamahalaan.
At nakak nakakatakot ito, Nelson, ha?
Bumabagal, ha?
Ah, kaya ako sabi ko, ito inuna natin kasi ang B I R at ang custom, sabi nga natin, ito ang ano, lifeblood, ano, tama, lifeblood, no?
Mm. Mm. Mm.
Dito natin kinukuha eh, ang main bulk ng pera ng uh, ginagastos natin sa kada taon.
Yes.
At kapag ka ang taong bayan bumagal sa pagbabayad ng kanilang buwis, o kaya naman iba, nagdadalawang isip na,
Mm.
eh kasi sabi nga nila, sabi ko nga nung naka, kailan kahapon nga ba nabanggit yun? Lumalala din daw ang ghost receipts ng, ng B I R, Nelson.
Mhm. Mm, mm.
Ghost receipts in a, in a uh, way na dapat eh, ganito binabayaran mo, eh minsan sobrang baba. Nagkakaroon ng, doon, tawag doon, negotiated, ano ba yun?
Oo.
Uh, di ko alam mga termino sa B I R kasi dyan eh.
Mm.
Ano, na, kung ikaw may utang na isang milyon, napapababa nila, babayaran mo na lamang isang daan libo, di ibig sabihin eh, nine hundred thousand agad ang natatawad nila.
Ayun nga.
Di ba?
Mm.
Legal ba yung ganon?
Hindi legal yan.
Ah, ganon.
Oo.
Ang totoo, oh,
Pero may umiikot dyan, dyan. May mga napapaikutan yung kung tawagin nila eh tax avoidance, ha?
ayan, isa pa yan.
Na legal na pamamaraan. Kaya alam ko minsan nagagamit sa kalokohan din eh.
Oh, yun na nga.
Dahil pinababayaan, pinababayaan sa halip na patawan ng parusa, eh pinagbabayad na lang na mas mababa. <laughs>
Alam mo, gusto ko makausap si Sandante. Tanungin din niya B I R, may kinalaman dito sa mga ghost receipts.
Mm.
Ilan, gaano karami ang nakukolekta nila sa pamamagitan ang nagagaling dito sa ghost receipts na ito?
Mm-hmm.
Kasi ang tawaran pala dyan, di ba, sa isang milyon, halimbawa, para madalian, ang re-resibuhan sa'yo, one hundred thousand.
Mm-mm.
Pero talagang babayaran mo five hundred thousand eh.
Oo.
Eh, nasaan naman yung four hundred thousand? Eh, di doon sa namagitan.
Doon sa nagpababa.
<laughs> Nagpababa. Eh, kung ako naman ay isang magbabayad ng buwis, one million ang babayaran ko, naging five hundred thousand, kalahati na wala, abay medyo gagambol na ako dyan, di ba?
Mm-mm. Malaking bagay. Meron yan, nangyayari po talaga yan.
Yun ba ang mabigat pala dito, no?
Mm.
Oh.
Oo, at yan po ay pag nasiyasat, eh dagdag problema na naman ng gobyerno.
Yan.
Di ba?
Oho.
Oo.
Ma, ma, ay naku, iniisa-isa lang ata. Nelson. Baka darating daw pagkakataon, diyan naman mapupunta ang ginagawang mga investigasyon.
Eh kasi po, lahat na ng departamento may corruption eh.
Oh.
Ala, aminin ho natin. Uh, kasi hindi, ang corruption naman, maliit at malaki, eh, pare-parehong corruption eh, di ba?
Totoo, totoo.
Eh problema, naging kalakaran ho, akala ng mga kababayan natin, normal na.
Naging pangkaraniwan, eh, no?
Normal na na halimbawa sa munisipyo, maglalakad ka ng permit.
Oh. Ay, yung business permit lang, ay yung bayaran mo taon-taon, eh.
Ay baka pwede, baka pwede ho nga nito, mabilis na.
Oh.
Eh, maglagay ka ng ano dyan sa, di ba? Sa papel mo.
Ah, ganun ba? Oho.
Kahit ho saang uh, opi- opisina ng gobyerno.
Oho.
Mm.
Business name nga lang ata, minsan eh, magkakaipitan pa eh, no?
Mm.
Yung barangay, mula sa barangay eh.
Ay, barangay pa.
Oho.
Oo. Kaya kung hindi ho natin naayusin, ako po, wala hong pupuntahan ng Pilipinas.
Nako. Kaya itong, ano, sabi nga nila, itong pagpapasa ng kasalukuyang budget for twenty twenty-six, Nelson, mukhang, no, literal ito, dadaan sa butas ng karayom.
Mm-mm.
Eh, problema na
Eh kung hindi naman kasi Fernando Poe Junior, hindi, makalulusot dyan.
pasado na sa Kamara eh.
Oh.
Yung naka, nakalusot na eh, ha?
Ay pero sa tingin ko, bubusisiin pa ng gusto na ngayon pagdating sa Senado.
<clears throat> Mm-mm.
Ang Senado, ano pala sila? Budget briefing pa lang sila. Wala pa talaga yung formal na binubusisi nila ang budget ng bawat departamento.
Wala namang problema dun sa budget diyan eh.
Hmm. Oho.
Ang problema pagka in-implement yun eh, di ba?
Kung paano ini-implement.
Oo.
Ano?
Mm-mm.
Hindi naman mababawasan na yung six trillion, you know? Ano ba, six point seven trillion ba ang ating budget?
Oo, mahigit.
Oh, six point seven trillion.
Mm-mm. Ah, doon na maglalaro yan.
Titingnan na lang dyan kung paano mo gugugulin eh. At saka kung saan, ano ang dapat na pag, paggugulan ng paano, ng pondo.
Mm-hmm. Kung saan nilalagay.
Oho, oho. Magkakaroon ng insertion. Hindi, ano, amendments, amendments pala.
Mm-mm.
Ayoko na lang gamitin yung insertion eh. Masakit sa tenga. Amendments po ang ginagawa nila dyan.
Mm-mm.
Oh. Di ba? Minsan, gaya nung nakaraan, nung naging panukala ni Senador Marcoleta, di ba? Ang pondo mo pala doon sa protection sa mga O F W, parang four billion lang daw ang inilaan nila, D M W.
Mm-mm.
Sabi ni Senador Marcoleta, gawin mo ten billion yan. Bakit four billion? Kulang na kulang sa ano yan, abogado. Eh di yun, isang klase ng amendments yun, Nelson, di ba?
Mm-mm. Oo.
Oh, hindi mo masasabing insertion yun. Inamend mo yung pondo na ilalaan mo para doon sa uh, legal assistance ng mga O F W.
Mm-hmm.
Isang halimbawa yun. Eh, well, ito pa ang uh, ginagawa sa kasalukuyan. Kaya sa tingin ko mabusisi talaga ito, Nelson.
Totoo, dapat lang.
Oh.
Kasi pondo ng mamamayan yan eh. At katatapos lang natin ng mga, hindi ko lang maintindihan, no, na
Oh.
以前講過呢個世界對我最重要嘅人係媽咪、細佬同埋侄女 Sophia，而家多咗個侄仔 Sean，佢哋係。
ang isinisigaw natin noong twenty twenty-four, dyan, accountability, di ba? Habang ginagawa yung budget,
Yes. Oo, oo, oo.
hindi pa.
Pero nung may pasay twenty twenty-five, mas mabigat pa.
<laughs> Andun pala yun.
<laughs> Ang bigat pala na, oh.
Di ba? Hindi nyo ba napansin yun? Yung, uh, uh, yung mga sumisigaw ng accountability, sila pa yung mga nagyayari ng budget natin.
Ngayon na gumagana pa twenty twenty-five, ano? Oo. Oo.
Oo.
Nako.
Yan ang problema. Mm-mm.
Eh, bagay, ako naman, narinig ko naman ang statement ng Pangulong Bongbong Nelson sa issue ng corruption. Ito ano eh, sabi niya, matagal na kasi ito, eh, nag-ugat na sa Pilipinas eh.
Mm-mm.
Hindi lang po sa kasalukuyang administrasyon.
Eh, ang problema
Oo nga, eh, nag-umpisa pa sa tatay niya yan, eh. <laughs> Tatay niya ang nasa Guinness Book of, ah, ano, World, ah, <clears throat> Guinness Book of Record, oh. Ngayon ngayon mapapalitan na siguro yung tatay niya ng kanyang anak, 'no? Baka ito na malagay doon pagdating ng panahon.
lang din, kaya naman napansin dito, kasi unang-una, budget na yun ay nanakaw.
Oo. Yun na nga, sumabog at saka malala eh.
<laughs> Mala, trilyon!
Mabigat, oo. Grabe daw kasi anya eh.
Trilyon!
Oo.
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 Eh, dati-dati kasi, nanghihingi sa kontraktor, di ba?
Oo.
Nakiki, Nakikihati dun sa kikitain.
Dati ano lang eh, pa ten porsyento lang eh.
Hmm. Oo, advance payment, di ba?
ten porsyento ang maximum dati, ten, twenty percent.
Mm. Eh, pero ngayon, yung mismong budget, nilalagay mo dun sa project mo na ikaw ang kikita, eh, yun na nang, yun ang, uh, yun ang nagka-windang-windang na po tayo.
Oh. Oh. Isang daang porsyento na kukuha. Oh. At ang malungkot pa na, so di ba, in-implement mo, ala, isang daang porsyento kinuha na.
Mm-mm.
Next year, papatungan pa ng panibagong budget.
Ayun pa.
Same.
Oo, same project na pinondohan mo.
Same project, same location.
Oo.
<laughs> Di ba?
Oo.
So talagang ano, lumala ng husto.
Kaya siguro dyan, yung style nila dyan na phase one, phase two, phase three, para every year mo popondohan eh, no?
Oh. Tama, tama.
So, halimbawa, phase one, o gawa na, kunyari ginawa, eh, wala naman.
Oo.
O next year, o phase two, pero doon pa rin.
<laughs> Ay, nako.
<laughs> Kaya hindi nagagawa.
Oo.
Mabuti na lang dyan, at meron nang nakikita ang D O J na magiging state witness.
May, sino sabi niyan?
Oo.
Wala tayong, sino ba D O J Secretary? Wala pa yung D O J Secretary.
Om- ombudsman pala, ombudsman.
Ah, ombudsman, oo.
Oo, kasi Secretary Remulla dati, akala ko D O J pa eh, ha?
Ayun.
Buti na lang, may state witness na na siyang magsasabi na ganito po talaga ang nangyari dyan.
Sino yan? Si Guteza, malamang.
Ang sasabihin siguro niyan, ganito po ang nangyari.
Oho. Oo.
Ito ho yung pondo. Ilagay po namin doon, for example, sa Bulacan.
Oo. Oo.
O, tinawagan namin, o, oh, andyan na yung pondo, ha?
Oo. Oo.
Yung uh, komisyon, dalhin mo na sa amin. O, di ba? Ganyan, ganun yung kwento, di ba?
Ay, tama, tama. So ang nakita, malamang ang mapipili ni Secretary Remulla si Guteza. Guteza yan, Nelson, sa tingin ko.
Guteza?
Oo.
Sinong Guteza?
Yung Orly Guteza, yan ba?
O, yan ang tanong ni Ombudsman. Sino yung Guteza? Hindi ko yata kilala yan.
Ah, ganon. Ah, si ano yan? Si Henry Alcantara.
<laughs>
Henry Alcantara yan.
Teka muna, ha?
Oh.
Huwag muna natin iwanan si Guteza. Ha?
Ba, bakit? Meron ba siyang...
May, may sabi si Ombudsman Remulla kay Guteza, eh, ha?
Ay, di ba...
Ito, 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 ito.
Meron ba siyang salita tungkol kay Guteza?
Ah, hindi pala si Senador Lacson ang nagsabi, ha?
Ba, oh.
Guteza muna, ha?
Oo, sige, sige. Oh, speaking of, speaking of Guteza.
Babalikan natin si Ombudsman. Sabi mo, gagawin state witness.
Ay, hula ko lang, hula ko lang yan. Oh. Kasi, kasi sabi mo, may nakita ng ano, di ba?
Hindi po.
Si, si Ombudsman.
Hindi.
Oh, so, hindi si Guteza.
Si Guteza ay kakasuhan.
Naku.
Eh, naku po, disgrasya.
Ha? Kakasuhan ng perjury.
Ni Attorney Espera?
<laughs> Tingnan natin, sino nagsabi niyan, ha? If it is proven that he lied and that he did not place the notary public in the document, then he can be charged with perjury, which the committee can recommend in its report.
Naku.
Ayun, so,
The issue here should be the substance of the affidavit, which he also swore as true before the committee. Whether or not it was notarized properly is a side issue. Yan. So, matatayo pa rin yung testimonya. Kaya lang, Yung notar, notaryo pa rin, hindi pa rin itinitigilan yan,
ayun.
<laughs> Putang ina niya. Daan-daang milyon yung, ah, ninakaw, ah, ah, ano tapos yung notaryo notaryo publiko na, ah Oo, ewan ko ba talaga, kailangan na talaga dito rebolusyon, eh. Hmm.
pwede siyang kasuhan daw ng perjury.
Kung si Guteza ay hindi humarap at nanumpa doon sa nagnotaryo, ganon?
Mm-mm. Eh, paano kung yung peke yung notaryo? At pinaniwalang yun nga, uh, di ba, natama yung notaryo, pwede mo bang kasuhan si Guteza?
Ah. Oo. Ako din sa may hinala na si Guteza hindi talaga nakaharap ng abogado.
Aha.
Di ba? Yun, yun naman ang malimit na nangyayari.
Ay, ga- ga- ganun naman talaga sa notaryo.
Oh. Oo nga, hindi niya talaga nakaharap yung si attorney na pumir, na ano, kumaaring staff.
Oo. Oo. Mm-mm.
So ibig sabihin, doon sa sa punto na yon, maaring nagkamali ba si Guteza?
Hindi, Jen. Kasi, halimbawa, mag, eh, hinahamon ko nga kayo, magpanotaryo kayo mamaya.
Oh.
At tanong nyo kung abogado yung nakaharap.
Ah, ganon. Hindi, yun parang yun ang gustong punto si Senador Ping eh.
<laughs> Yeah. Kaya nga, ang gusto niyo puntusin, kunwari lang yung notaryo at si Gute, si Guteza may kasalanan.
Di ba?
<coughs> Wala na talaga itong gobyernong ito. Grabe ano?
Ah,
Kaya nga kakasuhan ng perjury.
ah ganon.
Diba? Eh, anong kasalanan ng mga taong nagpapanotaryo kung peke naman yung mga, kung ang iniwan ng abogado doon ay yung mga sekretaryo nila?
Yung sekretarya niya, o tao po.
Oo. Hanggang ngayon nga, mga babayan, yung abogado hindi pa nga lumilitaw eh. Hindi ba?
Uh, kasi, kasi wala namang nagnotaryo na, kaya ako, nagpanuta, ako ilang beses ako nagpapanotaryo, Nelson, ano ha?
Mm-mm.
Uh, Attorney Juan de la Cruz, kayo po ba ito?
Mm.
Uh, pirma niyo po ba?
Oo.
ba hindi ko, baka ako, okay na po ba?
Walang ganun. Siyempre, ibibigay na lang sa'yo yan eh.
O, si, oh, babayaran ko, one hundred, parang three fifty nga lang ang bayad eh.
Mm-mm.
Magkano po bayad? three fifty, ano po? Ganun lang.
fifty pesos nga lang pagka, oo, yung mga nandyan lang sa babangketa, bangketa eh.
Ah, may fifty ba kayo? Na isahan na ka, three fifty.
Yung mga attorney sampay bakod. <laughs> Eh, yung iba kasi ang ginagawa niyan ah hmm, kasi extra extra income ng abogado 'yan, eh, parang, ah, maglalagay lang sila ng, ah, mga puwesto kung saan-saan, maliit lang naman kasi 'yan, eh, 'di ba? Parang isang table lang. Ah, halos lahat ng, ah, munisipyo na kung gusto kung makakapaglagay sila, nagla ah, naglalagay sila. Eh, ibig sabihin kung dalawa yung ah, notaryo publiko mo Eh, magkahiwalay ng lugar, ibig mo sabihin pag may magnonotaryo dito sa halimbawa sa Quezon City, eh, akin yung notaryo publiko dito saka sa Manila. Ibig mo sabihin pag may magnonotaryo sa Manila, tapos sabay sa Quezon City, eh pupuntahan kong pareho yun? Of course not. Kaya nga ang, ang karamihan nagnonotaryo, ang naggagawa niyan, yung mga sekretary. Alangan namang bantayan ng abogado ron yung dalawang uh, pwesto niya. Eh, sa, sa kaso nito si ano, meron pa yata sa Pasay, meron sa Manila. Eh di lahat ng notaryo nito, peke. Ganun ang logic nila. Kung kailangan kaharap yung lawyer, bakit kakastiguhin niyo yung nagpapanotaryo kung hindi kaharap yung lawyer? Kastiguhin niyo yung notaryo publiko. Dapat, kung, kung, kung magnonotaryo ano kayo, dapat kayo yung nandun. Dapat ang, ang mag, ano nito, yung kayong mga nasa, nasa Senado o sa Supreme Court, kung sino man ang may hawak diyan, dapat sabihin nyo na, eh, kailangan personal kang nandun na lawyer. Eh, ang problema, katulad dito sa Espera, nagtatrabaho pa yata ito sa uh, B J N P. Natural na wala siya doon. At tapos ngayon, sisisihin nyo si Guteza.
fifty binahin ko. <laughs> Maganda kasi nagda, maganda kasi nagda-type eh.
<laughs> Depende. Per, per, per page yan, per page.
Ah, ganon.
Oo.
Hindi, dalawang pahina yun eh. Tapos pinirmahan ko sa gilid, tinatakan niya.
Mm. Mm.
Kaka magkano po? Kasi siya pa nag-type eh.
Magpanotaryo kayo. Sabihin nyo lang, ako po ay gwapong tao.
Oh.
Ha?
Papanotaryo.
Ipanotaryo mo.
Oh.
Para lang ma-check mo kung totoong abogado yung nagnonotaryo.
Ah.
At siguro, mahigit sa fifty percent talagang wala pong, wala abogado yun, nagtatatak.
Wala talaga yung abogado physically.
Ba, paano naman kasi magiging abogado yung nasa bangketa dyan?
Ah, bagay.
Yung nagtatype doon tapos siya ang pipirma.
Tsaka nagba-branch out yan, ha?
Ang dami.
<laughs> Di may branch out.
<laughs>
Yun nga ang pinuntahan ni Guteza, twenty-four seven open eh.
Oh, nakaga.
<clears throat> Yun nga ang sinasabi ko, yung nagbabranch out, yung may pwesto sa Manila, sa Quezon City, katulad nitong kay Espera, twenty-four seven. Ibig mo sabihin, Senator Lacson, eh, twenty-four seven na nandoon si, si Espera. So kung, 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 twenty, kung wala silang twenty-four seven doon, ay dapat lahat ng kanyang ninotaryo ay invalid. Di ba? Kung yun ang logic mo, Lacson. Ang problema rito kay Lacson, eh, uh, tuta rin kasi ito ng administrasyon. Hindi ko alam kung anong Kaya hindi tayo tuminong mga yung bansa natin, maawa kayo. Maawa kayo sa Pilipino. Lacson, eh, ikaw naman eh, may pera ka na at uh, <clears throat> nagkapera ka na naman nung uh, sa trabaho mo, di ba? Sumweldo ka ba eh, huwag namang, huwag ka nang makisawsaw, huwag ka nang makiayon dyan sa mga magnanakaw na hindi mo naman, matanda ka na, hindi ka na rin naman mabubuhay ng matagal. Matagal na sa'yo, fifteen years eh. Palagay ko naman, yung kinita mo sa pagiging pulis mo, yung pension mo, ang laki-laki ng pension mo, di ba? Kawawa yung mga Pilipino pag ganyan ang gagawin nyo.
<laughs> Nasa kalsada.
<laughs> Di ba? Anytime na pumunta ka, kahit hating gabi, eh parang ang dating, inunotaryo ka.
Ah, uh,
So, doon sa statement kasi, well, mawalang gana na po kasi Senador Ping, ha, ibig ba sabihin gano'n eh, pineke o na fake o ano pa, ano sabihin niya doon?
hindi eh. Baka kasi hindi nila alam ang kalakaran ng notaryo sa Pilipinas. Diba?
Hindi naman ako niniwala.
Eh,
Dating pulis si Senador Ping Lacson, alam niya ang kalakaran eh.
baka hindi, hindi siya mismong nagpapanotaryo kasi tayo mga simpleng mamamayan, tayo mga mahihirap dyan.
Tayo mismo eh. Oh.
Pagka tayo nagpanotaryo, tayo mismo yung pumupunta, di ba?
Yes, so.
At ilang beses ho namin na-experience na talaga naman walang abogado eh.
<laughs> Yun na nga.
Sekretarya lang talaga.
Oh.
Oo.
Hawak na lang niya yung tagatatak, yung dry seal. Oh, yun na nga.
Mm-hmm.
Oh.
Matagal na hong yan ay binababalaan ng Supreme Court.
Oho.
Reporter pa ako sa Korte Suprema kasi maraming ang nabibiktima niyan.
Diyan lang sa Quiapo, ibaba ng M R L R T.
Ang dami.
Eh. Ang dami dyan eh. Oo.
Pero hanggang ngayon po talaga meron pang gumagawa.
Oho.
Tingnan niyo yung abogado. Bakit hindi lumilitaw? Ba't hindi nagpapaliwanag? Kasi mata... Palagay ko lang ha. Guilty ho siya na, <laughs> na ganyan gawain nila sa notaryo.
Oho.
Oo.
So ano ang punto? Sabihin, kakasuhan si Guteza ng perjury?
Eh baka may nagtanong lang sa...
Doon sa magiging report daw ng ano, i-recommenda ng uh, yung committee report ng Blue Ribbon.
Eh, re-recommend ng kasuhan. Oo.
<clears throat>
Oh.
So, hindi siya ang magiging state witness kasi ang gusto nga nila kasuhan eh.
Oho.
Alam mo ba kung sino ang magiging state witness?
Teka lang, manghuhula pa ako. Hindi so hindi si Guteza. Malamang si Bryce Hernandez.
Teka, teka, babasahin ko muna ha.
Oo, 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 oo.
Tinitingnan ng pamahalaan na paggawad ng state witness status sa isang individual, isa, isa lang, na na umano'y sangkot sa irregularidad sa flood control.
Isa to. Ah, ano yan? Kilala ko na. Usec Robert Bernardo. Yan na.
Isa sa ilalim siya sa evaluation.
Oh, yan na. Nakatutugon yan kasi Usec siya. Parang siya ang gumagawa sa buong D P W H eh.
Bod, loko-loko.
Paliwanag ni Remulla, eh bakit isa lang ang magiging state witness?
Oo.
Eh hindi kasi basta-basta magbibigay ng state witness status dahil may limitation ng batas.
Ah.
Ayan.
So, Ah, alam ko na. Si ano ito? Ah, yung Cabral, yung Cabral, Usec Cabral.
<laughs> Ito si Jen ano, eh, ah, <chuckles> joker din 'to. Alam naman niya na si Romualdez, eh, kunya ah, sige, sige.
Siya ang gumagawa ng sa ano, Usec for Planning yan eh. Yan ang hula ko.
Tingnan nga natin. Baka si Wawaw Builders yan, yung lagi nakatungo. Tingnan natin. Ano ba sinabi ni Ombudsman Crispin Remulla?
Sige nga, baka tumama ako sa sinabi ko.
Ombudsman,
Sino yan?
Uh, isa, isa pa lang. Uh,
Ah, isa, isa pa lang.
isa pa lang.
Ang da- medyo madami na din po yung inano niya, in-screen.
Marami nag-a-apply. Hindi, ito, ito tandaan nyo, no? Ito, itong state witness law natin was not created for a multitude of crimes committed by one person. Kasi usually yan, yung taong nag-a-apply ng state witness, nakasama siya, hindi siya most guilty, tsaka yung nangyari, isa lang yung nangyari. Pinakamarami, dalawang pangyayari. Di ba? Oh. Ito, ano to eh, uh, daan-daang kaso. Tsaka iba-ibang klaseng kaso. Bid rigging. Di ba? Bid rigging, Philippine Competition Act, uh, three zero one nine. Andyan yan, di ba? Meron pa dyan, malversation. May falsification, malversation through falsification. So you're talking about a multitude of crimes. So is it easy to grant state witness status and give them blanket immunity? Yan ang legal question. I even asked that, uh, I, we were discussing it yesterday uh, with the, uh, with the Senior Associate Justice of the Supreme Court. Kasi ngayon nga, eh, academic questions in our minds now as lawyers. How does it work when this happens?
Hindi ka pa matigok.
So suspense pa. Wala pa silang sinabi pangalan.
walang pinapalangalan. Isa pa lang.
Ah, wala pa.
Mm-mm.
Oho.
Ang tanong, sino yan?
So, hindi isa sa mag-asawang Discaya.
Si si Romualdez nga daw.
Curly or ano, Sara.
Um, ewan ko, baka hindi nga rin yan. Ha?
Ah, ganon?
Oo.
Nako.
Pero may nagtanong niyan sa Malacanang, Jen.
Aba,
Tinanong po si Usec Claire Castro.
same issue.
Si state witness.
Kung sino ang posibleng maging state witness sa flood control scandal?
Ewan ko kung may nagtanong kasi, ewan, ma, kuha ba dito pati tanong?
Oh.
Kasi dapat dito malaman natin kung bakit ito ang isinagot eh.
Oh, yun na nga. Ano ang ano ba ang tanong?
Ah, kuha ba yung kuha ba yung tanong?
Aha.
Ah, kasi dapat dito, alam natin, kasi may mga kumakalat din. Naku, si Speaker Romualdez ang gagawing state witness. Sa ano, sa weekend ko pa ito nakikita eh. Linggo, Lunes,
Teka lang, ginugulat mo ba ako? Hindi.
ginugulat kita.
Ha!
<laughs> Delay yata, delay. <laughs> Dati advance eh.
Sabi sabi ni Karen eh, loko, loko, loko ka.
Bwisit.
Bakit delay?
Nagulat nga ako.
Ako nga na ano, hindi kasi binabrowse ko yung social media.
Hindi, pero ako sa kung isipin mong mabuti, pwede naman ha.
<chuckles> <laughs>
Pwede ha. Kasi doon sa bumubuo doon sa ano, pwedeng siya ang ano eh, mag, nakakaalam ng uh,
Tama na nga. <laughs> Itong dalawang 'to, kekoy din 'tong dalawang 'to. Eh, yun at, ah ah, si si Romualdez daw ang umuugong na ano, na state witness, anak ng puta talaga. Wala na. Bang <chuckles> bangag na bangag na bangag na talaga itong gobyernong ito. Parang ang mangyayari, yung mga bangag, sila yung normal at tayong mga normal ang pinagbib ginagawang bangag. <laughs> Las ay Pilipinas yata ano ang normal yung mga bangag, ang hindi normal yung mga hindi bangag. Oo, meron silang sariling mundo. Walang hiyang buhay yan, ah, paano ba 'yan, Diyos ko. Ewan ko kung anong mangyayari sa Pilipinas, ah. Let's see kung ah, basta ako 'pag hanggang nandiyan si Bongbong Marcos talagang wala tayong pag-asa sa buhay dito. Oo. Putang ina mag nagnakaw gagawin mo state witness na siya yung promotor. Tandaan niyo hindi makakapagnakaw ang walang kung magnanakaw na kontraktor, walang magnanakaw na D P W H, kung hindi papayagan sa ng mga itong mga mga kasi sa kanila nanggagaling yung budget, eh. Halimbawa itong mga kongresista hindi naman maglalakas loob yan na magnakaw nang hindi pinapayagan nitong, ah, si Romualdez. Ngayon ang, ang nagiging ano diyan, kaya malaki ang nagiging pera nitong ang ang malaki nagiging pera diyan dito niyan ay yung mga itong mga Discaya. Kasi nga sa dami ng kontrakto kontrata nito, halos lahat ng kontrata ay napupunta sa kanya. Siyempre bawat, ah, kontrata kumikita siya. Ngayon yung mga congressman at itong D P W H, parang cake lang yan. Ang, ah, yung isang cake kung pag, ah, pag hinati mo yan sa sampo, yung, ah, wari sampung kongresista yan, yung cake na yon, ah, kung makukuha lahat ni Discaya yung sampung kontrata na yon, yung sampung kongresista na yon, la, marami siyang kikitain. Itong mga, mga taga D P W H, maaaring mapunta sa distrito ng Bulacan ay tatlong pirasong cake o tatlong kontrata. Doon lang sila kikita. Yung pito, Uh, maaaring uh, sa ibang distrito mapunta, pero kontrata pa rin ng mga Discaya. So malaki kikitain talaga ng Discaya. Ngayon, yung itong sampung kongresista, halimbawa lang to ha, most probably mas mara, daan, daang kongresista ito eh. Itong mga kongresistang ito, nagnanakaw ito, pero may patong dito, itong sila Zaldy Co, at siyempre, ito sila Romualdez. Kaya bawat kontrata, eh kung may sampung kontrata siya, ten percent, sampung ten percent. Itong, uh, itong taga-district engineer, kung ang banahataw nito ay ten percent din, makakuha siya ng tatlong uh, proponent ano dito, dumaan sa distrito nila, eh tat- tatlong ten percent, thirty percent yung kanila. Ngayon, itong sampung kontrat, sampung uh, kongresista na ito, ah, uh, maaaring yung, yung ordinaryong kongresista, uh, meron siyang ten percent o fifteen percent, pero mas malaki itong kay Zaldy Co at dito sa boss niya. Lahat ng kongresista na yan naglalagay kay, kay Zaldy Co at dito sa boss niya kay Romualdez. Hindi lang natin alam kung nakakarating sa Malacanang. Kaya mas malaki ang kinikita nitong si Romualdez at si Zaldy Co at itong mga lalong-lalo na itong si Discaya. Kasi mara, yung, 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 yung halimbawa, isang daang kontraktor, ay isang daang uh, kongresista, may merong allocation of mga proponent. Pag nakuha lahat ni Discaya yung, yung uh, proyekto na yan, kumita lang siya ng ten percent bawat uh, proyekto. Sa dami na yan, talagang malaki kikitain niya. At siyempre, yung lahat ng, ng proyekto na yan, na nanggagaling sa mga ordinaryong kongresista. Halimbawa, ako, kongresista ako, kikita lang ako kunyari ten percent o fifteen percent. Tapos isang kongresista, fifteen percent. Pero lahat kami, meron kami lagay kay Zaldy Co at kay Romualdez. Kumbaga, lahat nung, kung isang daan yung kongresista na yan, lahat na yan, mag maglalagay kay Romualdez at kay Zaldy Co. Tapos gagayin mo star witness, uh, state witness. Benaluluko ba kayo? <laughs> Eh, tangina. Kaya napakalaki ng naging pera dito ng mga Discaya. At nito si uh, Zaldy Co at Romualdez. Si Zaldy Co, nakikita naman natin, latag, Nagbumili ng eroplano, kung ano. Ito si Romualdez, nakatago pa, nakamaleta nga eh. Kaya nga sinasabi ko, kung, uh, kung hindi magre-resign si Bongbong Marcos, hindi natin makikita yung pera na yan kasi hindi naman natin mahanap sa bangko yan eh. Kahit na magbigay ng uh, ng waiver yan o na saliksikin no, yung, yung bank account nito, wala yung pera na yun doon kasi hindi naman niya ilalagay doon yun. So kaya nga inilagay niya sa mamahaling maleta para safe na safe yung pera, hindi mabubulok. For uh, sabihin mo natin isa o dalawang taon, naka-stock doon yung pera na yun. So paano natin mahanap yan? Kailangan uh, palitan mo yung presidente para magkaroon ng uh, malinis at patas na investigasyon at mapa, as, mapahanap mo yung pera na yan. Pati yung mga bahay na binili nila, kukumpiskahin natin. Ganon yan. Ma- ma- mahahabol natin yan. Kaya lang, pinipigil nga ni Bongbong Marcos. Eh, anong gagawin natin? Kahit anong gawin mo dyan, eh, kita mo nga, nagtataki pa na sila. Walang mangyayari dyan. Sabi ko nga sa inyo, hanggang nga dyan si Bongbong Marcos. Walang mangyayari dyan. At hindi naman aalis yan si Bongbong Marcos. Hindi aalis yan, believe me, not unless palayasin nyo.